Isang bayan sa Oriental Mindoro nanguna sa pagpailaw. Anong bayan ba ito? Alamin natin at bakit. Kinabalitaan mga idol na meron palang bagong bukas na pailaw dito sa kabilang bayan. Nainganyo rin ako na aking puntahan. Lampas na tayo mga idol dito sa Banga ng bayan ng Pola para makita natin yung mga magagandang display nila doon, yung mga Christmas lights. Matapos ang ilang minutong paglakbay mga idol ay nakarating na rin tayo dito sa bayan ng Pola. Pagkababa nga pala namin ng sasakyan ay bumungad agad sa amin kung gaano karaming tao ang nandito ngayon. Tulad namin na nandito ngayon para makisaya. Unang beses pa nga lang rin mga idol na marating natin itong mismong bayan ng Pola. Kaya tayo na, tuloy na tayo at ating busugin ang ating mga mata sa mga magagandang likha na ating makikita. Medyo masama nga pala mga idol ang panahon sa mga oras na ito. Bigla nga umambon kaya sumilong muna kami dito sa harap ng munisipyo. Maya-maya pa nga mga idol ang mga patak-patak pa lang na ulan ay ngayon ay biglang lumakas. Kaya ayun, halos mapuno na rin ng mga tao itong pwestong aming kinatatayuan. Mga idol, may konting ambon pa pero pwede na. Kaya tara na. Damang-dama na talaga natin dito mga idol ang spirit of Christmas. Paano naman kasi busog na busog na ang ating mga mata sa mga magandang pailaw na ating nakikita. Itong jellyfish. Ito mga idol, meron sila ditong jellyfish para sa mga friend na kati-kati. <laughs> Tampok nga dito ang mga underwater sea creatures na kanilang mga inihanda, binigyan ng kulay at mga makikinang na mga pailaw. Merong pinalamutian na magandang seahorse at kung mga ano-ano pa na mga yamang dagat. Likod ng mga napakagandang Christmas display na ito mga idol ay merong iba't ibang kwento, ay may iba't ibang mga istorya mula sa mga malikhaing kamay at malawak na mga pag-iisip para makabuo ng isang ganitong disenyo. Mga naghihirap na mga gumawa at mga artist. Sila yung mga hindi na-acknowledge at hindi na-appreciate pero nagkaroon ng magandang impact sa ating buhay at malaki ang mga naiambag sa ating komunidad at nagbigay ng munting kasiyahan para sa mga tao pumupunta at gusto makita ito. At alam ko sa mga gumawa ng mga Christmas lanterns na ito, masayang masaya rin ang mga puso nila dahil biruin mo galing pa sa ibang mga bayan, ibang mga tao para lang makita ang kanilang mga gawa. Kaya kahit sa simpleng pag-appreciate lang sa ganitong mga obra, may pag-iingat sa mga nakadisplay, isang napakalaking bagay at sapat na.
Pag nakaramdam kayo ng gutom mga idol ay huwag kayong mag-alala. Dito sa kabilang banda ay merong isang linya ng mga food cart. May iba't ibang mga klase ng pagkain, merong inihaw, merong mga steam, mga pinirito at kung ano-ano pa. Pagdating sa mga pagkain mga idol ay hindi tayo magpapahuli dyan. Isa sa mga paborito ko ay itong calamares. Kaya syempre, tara itry natin. Mga idol, ayon sa aking mga napanood na ulat at interview ng mayor ng Pola, ay layo nitong pag-igtingin pa ang turismo dito sa kanilang bayan, kaya kung saan ginawa nilang mas advanced kaysa sa ibang bayan ang paglalagay nila ng mga pailaw. Dahil alam naman natin na maraming bayan ang naapektuhan ng oil spill dito sa Oriental Mindoro at isa na dito ang pinakasentro ay ang bayan ng Pola na kung saan makikita natin ang tibay ng loob at ang pagiging resilience ng mamamayan dito. Makikita kasi natin na utay-utay na sila ay mga bumabangon. Kaya saludo ako sa iyo, bayan ng Pola. Pero ayun mga idol, ang nakakagulat dito, halos walang tao. Hmm, halos walang tao. Kain. At ayun mga idol, hanggang dito lang yung ating video at napakita na natin kung anong mga meron dito sa lugar na ito. Maganda at napakaganda ng mga idea na ginawa nila. At yun lang, at sana makapasyal rin kayo dito para ma-enjoy nyo rin yung ganitong view, ganitong ambience.